Kawasaki Bajaj CT125, may sidecar na. Magkano kaya ang gastos? Stay tuned! Ito ang Kawasaki Bajaj CT125. Wow, ang sidecar niya, di ba mga par? Volvo type. Dito sa Sulipan Apalit, Pampanga, maraming gumagawa niyan mga par. Iba-ibang klase. Katulad na nasabi ko sa inyo, Volvo type, meron kami. At diamond. May mga gumagawa rin dito mga par. Depende sa gusto nyo. Kung napapansin nyo mga par, ayan, ang side mirror. Pinalitan na natin mga par. Yayamanin, di ba? Halagang 150 lang yan mga par. Then, pinalitan ko na rin yung butterfly niya para maibaba natin, may lower natin mga par. It's 360. Yan, pinalitan na rin natin ang gulong at pinahigpit natin yung mga rayos. Bali yung butterfly, saka yung mga gulong niyan, nagkakahalaga siya ng 1,530 dito mga par. Naibaba ko na siya, maganda na siya oh. Kali, quick review tayo mga par. Yung headlight pala niya, ayan oh, is battery operated. Hindi ko siya pinaandar niyan. Sinusi ko lang. Then, pati yung mga signal light, yan oh. Harap at likod, gumagana. Yun oh, may stoplight pa, di ba? Bali may port charger siya mga par. Ayan oh, tatry natin. Sususi ko lang yan mga par. Yun oh, gumagana siya. Bali battery operated siya mga par. Then, ang kabyo niya is kinta nga mga par. Pakikita ko sa inyo. 1, 2, 3, 4, at 5. Ito yung starter niya at carburetor mga par. Yun oh, laki ng makina. Bali ito mga par is sa turbo. Tapos yung spark plug niya nasa gawing kaliwa, pati yung elbow. Bali ito yung baterya niya mga par. May tatlong fuse. Yan oh. Then ito pala hindi siya CDI. Charger ito mga par, bagong charger. Medyo malaki siya. Ito naman yung mga sa taillight, signal light. Bali pakikita ko sa inyo kung saan nakalagay yung CDI mga par. Kahapon ko lang nalaman nung binaklas namin para isabit yung side.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Medyo mahal nga lang.